Saan ba kasi tayo magko-coffee date, babe? Oy? Alam mo namang ayaw ko sa mga sorpresa, oy. Lapit na tayo, babe. Ay, nandito na pala tayo, babe, oh. Ha? Salamat, babe! Okay lang yan, uy. Balita ko kasi masarap to yung kape at mga pagkain dito, babe. Kaya tara na. Hoy! Kilala mo ba itong namatay, babe? Hindi. Nakita ko lang sa Facebook. Sino ba kasi ito? Nanay, born nineteen fifty-two, died. Emoji? Bakit emoji? Nakakahiya naman to, babe. Ay, hindi natin kilala kung sino yung namatay. Huwag ka nang mahiya, sis. Palibhasa patay gutom ka. Sumagot. Pumasok na kayo. Ano bang gusto niyong kainin? Ay, taray! May pamino sila, babe, oh! Sabi ko na sa'yo, dito tayo eh. Itong Shanghai lang po sa akin, madam. Tas pa-upgrade na lang ng drinks to iced coffee. <laughs> Ikaw, yun na lang din po. Tara na! Ilang araw na po pala yung patay dito, ate?
Dalawang taon.
Ha? Two years? Di pa ba yan inaamag, te? Ah! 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 Bakit? Nakalimutan ko palang i-off yung rice cooker sa bahay, babe. Baka sumabog yun. Ewan ko sa'yo, eh. Bakit walang kabaong? Kaano-ano mo po siya, te? Wala kang pakialam! Malandi. Ay, fast service din pala sila dito, babe, oh. Ah! Nasaan si ate? Ate! Ah! Umalis na lang tayo dito, babe. Takot na. Ah! Ah! Nasa ilalim! Teka lang, babe. Ah! Tulong! Nabuhay yung patay! Ah! Pasensya na po kayo, ma'am. Siya pa yung na-invite sa akin na dito na kami kumain, ma'am. Ha? Bakit ako? Kung gusto niyo, ma'am, magbabayad na lang kami sa in-order namin. Tumatanggap po ba kayo ng GCash?
Lead me, Lord.